Kat ay merong kinikita na isang pulis na karelasyon niya.
Good day everyone! I'm Catherine Camilon, your reigning Binibining Batangas.
Kumpirmado na umanong isinakay, sa inabandonang pulang SUV, ang katawan ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon, matapos umanong nagmatch sa DNA profile ng kanyang mga magulang, ang mga hibla ng buhok, at dugong na-recover, sa isang abandonadong pulang CRV na sasakyan, sa Batangas. Ito ang kinumpirma ni CIDG Director, Police Major General Romeo Caramat Jr. sa isang interview, nito lamang Lunes ng gabi, November 20, 2023. Forensic evidence like yung strands of hair, at swab of blood na na-recover natin doon sa Honda CR-V, na allegedly ginamit ng mga suspect na pinaglipatan ng katawan ni Miss Camilon, ay nagmatch doon sa DNA sample, na kinuha natin sa parents ni Miss Catherine, ayon kay General Romeo Caramat Jr.
Hair strands and other blood na nakita doon sa sasakyan ay nagmatch doon sa DNA profile na binigay ng magulang ni Miss Catherine Camilon.
Dahil dito, sinabi ni Caramat na nagsasabi ng totoo ang dalawang saksi, tungkol sa nakita nilang babae na duguan, na inilipat sa nasabing pulang SUV. Yung mga witness natin ay di nagsisinungaling. There is a corroborative evidence na yung nakita nilang babae, na binubuhat ng mga suspects natin, ay certainly si Miss Camilon yon.
Mga witness natin ay hindi nagsisinungaling. There is a corroborative evidence na talagang yung nakita nilang babae na binubuhat ng mga suspects natin ay certainly ay si Miss Camilon yun.
Mas bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspects, dahil nga nagtutugma ang mga sinasabi ng mga witnesses natin, ayon sa opisyal.
Mas bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspects dahil nga nagtutugma yung mga sinabi ng mga witnesses natin.
Patuloy pa rin umano ang mga autoridad sa paghahanap ng forensic evidence, laban sa mga suspect. Our PNP forensic chemists are trying to examine para makapag-lift ng fingerprints, para i-match doon sa mga nasampahan nating mga suspects, sabi pa ni Caramat.
Our PNP forensic groups chemists are trying to examine para makapag-lift ng fingerprints doon para i-match doon sa mga nasampahan natin mga suspect.
Sa isang ulat nitong Biyernes, sinabi umano ni Philippine National Police Internal Affairs Service Inspector General Alfie Gar Triambulo, na kabilang sa kinakaharap ni Police Major Allan De Castro, ay kasong conduct unbecoming of an officer.
Bunga ito ng pakikipagrelasyon umano ni De Castro kay Camilon, kahit na may asawa na siya.
Charge namin siya ng conduct unbecoming of a police officer. So, bago mag-end po yung November, maglabas na po kami ng recommendation. Kasi yun po yun aming time frame sa pagproseso ng kaso na yun.
Una rito, sinabi ni CIDG Director Romeo Caramat, na inamin ni De Castro kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., ang pakikipagrelasyon niya kay Camilon. Nasa summary dismissal proceedings na umano ang naturang kaso, na inaasahang matatapos ngayong buwan. Ang ikalawang administratibong kaso na kinakaharap ni Major De Castro, ay ang kidnapping at serious illegal detention, kaugnay sa pagkawala ni Camilon, na kaparehong reklamo na isinampa laban sa kanya ng PNP, bilang isa sa apat na person of interest. Ayon kay Triambulo, kung mapapatunayang guilty sa kasong administratibo si Major De Castro, masisibak ang pulis sa serbisyo, at aalisin ang lahat ng kanyang benepisyo. Kabilang sa mga benepisyo, ay ang pagkawala ng kanyang retirement pay, at hindi na rin papayagang magtrabaho sa gobyerno.
Hingi ko lang po ang inyong opinion dito sa nawawalang yung beauty queen na si Miss Camilon na sinampahan na raw ng CIDG ng kaso na kidnapping and serious illegal detention. Ang tanong ko po dito, Attorney Vidal, paano tatayo sa korte ito kung sasabihin lang serious illegal detention and kidnapping kung wala naman pong maipresenta na individual or body to say na, di po ba pwedeng sabihin ng defense lawyers na how can we, my client, be charged, Your Honor, of kidnapping and serious illegal detention when the individual is not in our possession? Paano ito? Parang medyo mahina yata, Attorney Vidal.
Sa aking palagay, talaga namang medyo napakahirap. Kasi ang serious illegal detention, ibig sabihin po, meron kang taong hindi mo pinalabas at wala kang karapatan na ikulong siya sa mga... Kaya po, dapat po ay merong magsasabi na talagang kinidnap o ikinulong ng laban sa kanyang kalooban.
Aha.
Kaya medyo napakahirap po kung circumstantial evidence lamang ang magiging basihan ng pagpapile ng kaso na yan.
Oh. Oo. So dapat ho may proof of life, ika nga, na talagang kinidnap siya or illegally detained.
Oo.
Tama ho ba?
At saka siya magsasabi, Congressman, na ano, na talagang ako ay kinidnap at ako'y hindi ako wala siyang karapatan na ikulong ako.
Yun. O yun.
So
Para rin po sa kidnapping.
ibig sabihin nito, Attorney, these charges will not stand in court against the suspect, against the policeman who is the boyfriend and two other associates. So medyo mahirap tumindig sa korte ito.
Opo, mahirap pong tumindig sa korte kasi hindi po natin pwedeng pangunahan ng korte. Ngunit ang masasabi ko lang po ay ang file po kasi ng kaso sa ating batas ay probable cause lamang sa prosecutor's office. Ano po ba yung probable cause? Kung there is a reasonable reason or there is a reasonable reason na ang tao na kina-charge mo ay baka siya ay may ginawang krimen. Yun po ang probable cause sa ating batas. Kaya pwede pong magsampa po ng kaso, pwede pong umakyat ang kaso. Ngunit nasa korte na lang po kung paglabas nila ng ebidensya, ang korte na ang magsasabi na hindi guilty or not guilty.
Oh.
Pero sa ngayon po, ay pwede pong masampahan yan ng kaso dahil probable cause nga lang po ang ating
Kaya nga, but what I'm saying, Attorney Alice, medyo mahina. It's not airtight yung kaso laban doon sa mga suspect, allegedly the boyfriend who is a cop and two others, because of course the court will say, the judge will ask the prosecutors, di ba, paano nyo nasabi na nasa kustodiya nila, nasa kanila yung victim? Eh, sasabihin ng defense lawyer, wala ba ebidensya ba kayo? Ang nasabi lang eh, hearsay na sumakay sa kotse, duguan, transfer. Di po ba, Attorney Alice? So parang medyo mahina.
Oo nga, tama po yun. Kaya lang po baka po may DNA exam na ilabas o kaya
Ayun. Oo.
DNA.
kung pa DNA, kung sa bahay o sa lugar na pinagkulungan ay merong may basihan na makita dapat nila ang lugar kung saan ikinulong at doon ay makita ang DNA ng nawawalang beauty queen at ng inaakusahan, at ganun din po ang mga testigo na talagang ipinasok doon ang biktima.
May dalawang testigo na eh na nagsalita, attorney. So pagtagpi-tagpiin lahat itong circumstantial evidence na ito, pag lumusot yan, eh maglalabas ng warrant para sa korte.
Yes, pwede.
Parang ganon.
Yes po, pwede po 'yun.
Okay.
Yun po ang ating maging basihan. Kaya dapat po kung saan lugar kinulong o pinatay o anuman, ay sorry po, ay
Hindi nga alam eh. Sus, huwag naman po sana.
Wag naman sana.
kung saang lugar po nangyari at
Oo.
Oo.
nakuhanan ng DNA o ebidensya at nakita doon na mayroong basihan na nandoon ang dalawang taong ating dinidemanda at ang taong at ang beauty queen, pwede po yun.
Oh.
Siguro po ay circumstantial evidence.
Alright.
Ang circumstantial evidence naman po ay dalawa o tatlong bagay na pwedeng pagdugtong-dugtongin na po yun upang magkaroon ng
Oh. O yung
Magkaroon ng ating masasabi na talagang merong
Krimen.
krimen na nangyari.
Alright.
Ano nangyari? Yung pong statement, yung pong testimonya ni Miss Camilon na nakipag-usap doon sa asawa ni Major.
Okay.
O, yung huli yata ito na gusto niya nang humiwalay dito kay Major. Pwede bang gamitin ebidensya din yon? Ano? Oral.
Pwede po, circumstantial evidence po yun na may motibo.
Oral evidence. Oo, pwede din yon.
Motibo po yun kung bakit niya gagawin yun. Pero hindi po yun masasabi na yun may ebidensya na may ginawa siyang krimen.
Yun.
Alright.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.